Magandang hapon. Ako ito, si Salome. Kumusta kamo? Kumusta kayo? Um, pasensya na kayo sa ano, kasi parang, parang madilim na hindi ko maintindihan. Gamit ko na yung bago kong bilhin tripod. Last dineliver sa akin ng Saturday. Ayan, ito na po sinatry ko. Kagagaling ko lang doon sa labas, sa Mercury. Andito ako ngayon sa anak ko, sa Kamuning. Pinaluwas niya ako kasi birthday ko bukas. Eh, hindi ko alam kung anong ano, pero siyempre gusto ko lang naman din makasama siya. May celebrate o wala, basta makasama ko lang siya. Dito na kasi siya nagtatrabaho. So ayun, kararating ko lang. Bumili rin ako ng gulay. Kasi parang kulang ang buhay ko kung wala akong gulay sa isang araw. So naglakad-lakad ako kasi hindi ako nakapag-exercise ng umaga. So ngayon akong hapon naglakad after kong maglinis dito sa buong condo ng anak ko. Nag-general cleaning. Tapos yun, naglakad para magpahangin at para tumingin kung anong meron sa labas. Yan. Yan, naisipan ko ngayon mag-video muna, mag-vlog. May vlog ako sa labas, puro mga ano dyan, mga video lang. Yan. Masyadong maingay sa labas, daming sasakyan. Nakarating ako sa palengke ng Kamuning, sa may Bukana lang. Hindi na ako tumuloy doon sa ibaba. Kasi parang malayo na masyado. Tsaka, hindi naman ako taga rito. Baka mamaya mawala ako. So yun. Bukas ay birthday ko na. So happy birthday to me. Uh, at dasal ko, panalangin ko, hiling ko sa may kapal na bigyan ako ng kalakasan ng katawan at mahaba pang buhay at parating ilayo at iadya sa mga disgrasya, sa masama, ilayo ako sa masasamang espiritu, masasamang tao. Yan, yan lang po ang akong hiling ko na habaan pa yung aking buhay. And para makasama ko pa ang anak ko at ang mga mahal ko sa buhay, pamilya ko sa probinsya, para Magampanan ko pa rin ang mga dapat kong gampanan, mga tungkulin ko sa trabaho ko. Uh, bakasyon po ako ng two weeks sa trabaho ko. Kasi pagkagaling ko dito sa Manila, ng four days ako dito. Pagdating ko sa amin sa Laguna, magsiself-quarantine ako bago pumasok ulit sa trabaho. Yan po ang protocol ko sa sarili ko para naman iwas sa mga bagay-bagay. Uh, umiwas tayo na umiwas tayo para na rin sa kalusugan ng iba. Kasi may dalawa po akong alagang bata, tapos meron din po akong kasamang senior sa bahay doon. So yun po, yun po ang aking self-protocol na tuwing luluwas ako dito, maglalaan ako ng limang araw pag uwi ko galing dito bago ako pumasok sa trabaho ko. At yun naman eh, naintindihan ng mga amo ko kasi para na rin po, para na rin naman yun sa kanila. Para sure, kasi hindi natin alam kung sino ang carrier o sino ang mahahawa natin o nahawa tayo. Ganyan. Pero parati ko pong pinapanalangin na ilayo ako sa ganong sitwasyon. Dahil kung sakaling magkaroon ako ng ganon, wala akong mag-aalaga sa akin. Ako lang mag-isa. Yan, kaya parating alagaan ang sarili para malusog, uminom ng vitamins, kumain ng mga prutas, gulay, at uminom parati ng tubig at mag-iingat kung lumabas ng bahay. Pagdating ng bahay, maghugas ng kamay, mag-alkohol, at ang tsinelas na ginamit iwanan sa labas ng bahay. Yan po. Tayo po naman ay matatanda na, alam na po natin ang tama at mali, alam na po natin kung anong dapat gawin at kung papaano tayo makaiwas at paano, paano din natin iiwas ang sarili at sarili natin sa mga tao. Ganun, para po malusog ang ating katawan. Pinagdadasal ko po na sana mawala na itong COVID na ito para naman makapagplano na kami para umuwi sa probinsya namin, sa Camiguin, para makadalaw sa pamilya ko. At yun po ay labis akong nalulungkot kasi sa taon na ito na dapat eh, nakaplano kami na umuwi ng anak ko dahil graduate nga siya. Pero hindi po natuloy dahil nagkaroon po ng COVID.
Pasensya na po kayo at nalungkot lang po talaga ako. Pero sana, pinagdadasal ko na sana sa isang taon, sa darating na twenty twenty-one, maging maayos na ang lahat. Maging malinaw na, na pwede na tayong lumarga ng walang kailangan. Kasi po ngayon, pag umuwi ka, kailangan mo ng mga papeles galing dito, tapos pag kontakin naman yung doon kung saan ka uuwi, tapos ika-quarantine ka ng forty days. Ayun. Bago ka maka-uwi sa pamilya mo, ka-quarantine ka muna. So, hindi naman po kami po pwedeng umuwi ng matagal kasi may trabaho naman ang anak ko. So, bilang na bilang po ang araw kung sakaling uuwi kami. So, hindi kami pwedeng umuwi sa ngayon na ganito ang sitwasyon dahil mauubos po ang aming araw sa quarantine. Kaya, hihintayin na po, hihintayin na lang po namin kung kailan maging malinaw ang lahat na wala nang mga kung ano-anong kailangan para ka makauwi sa probinsya mo, para makadalaw ka sa pamilya mo. Kasi hindi na ho kami doon nakatira, dumadalaw na, dumadalaw na lang kami, lalo na ako malimit. Itong taon na sana ito ay plano kong kasama pati ang anak ko. Kasi nakagraduate na nga siya, nakatapos na siya ng college, nakatrabaho na rin naman. Yun sana ang plano na umuwi doon sandali nitong lumipas na summer. Pero wala pong nangyaring ganun kasi meron po tayong COVID. So, postpone po yun. So, sana sa darating na twenty twenty-one ay maayos na at matuloy na yung aming plano na umuwi sa pamilya ko, makadalaw doon sa kamag-anak ko. Makita naman siya ulit. Kasi nakita siya, last siyang nakita doon sa pamilya ko ay grade five pa lang. Ilang taon lang siya noon. eleven, ganun, twelve. Eh, ngayon po, twenty-three years old na ang anak ko. So, gustong gusto ko na rin naman siyang maiuwi doon. At gusto na rin naman niyang umuwi doon, madalaw ang mga kamag-anak namin. At hinahanap na rin naman siya doon ng mga kamag-anak namin, mga, mga kapatid ko, mga uncle niya, auntie, tapos mga pamangkin ko. So, napospon po yung ngayon dahil nga ganito ang pandemya. Kaya, panalangin ko po sana na mawala na talaga. Yun po yung wish ko sa birthday ko para bukas. Na maging malinaw na sana sa darating na taon.
Matapos na po sana ang pandemya, kaya po tayo po ay individual, mag-iingat po tayo sa ating kanya-kanyang mga sarili. Mag-iingat po tayo. Matuto na rin tayong mamuhay na kasama ang COVID na ito, pero mag-iingat po tayo para sa sarili natin, para sa iba, para sa mga mahal natin sa buhay. Kasi once po na magkaroon ng isa, ay damay-damay na po yan. Mm-hmm. Kaya ang anak ko po ay nandito sa lugar na maraming mga ganyan. Pero sila naman po ay pinag-iingat at inaalagaan po sila ng kanilang kumpanya. So yun lang po ang vlog ko for today. Nag-share lang ako. At maraming salamat sa Panginoon at umabot pa ako ng ganitong edad, fifty-four years old. At malakas pa. Kung may kaunting karamdaman man, nagagamot naman din agad. Hindi naman po ganun kalala. Kaya nga bago lumala, ay mag-iingat na kung anong pinagbabawal ng doktor gawin. Hindi naman sinabing magpagutom ka. Pwede naman kumain, kumain ng kumain. Pero iwasan lang yung mga pinagbabawal. Yun lang po ang para maging malusog. At exercise lagi, jogging, zumba ba dyan, o walking. Kaya nga dito sa Quezon City, hindi ako nakakapag-jogging. So ang ginawa ko ngayon ay naglakad ako na naglakad para naman ako ay kahit paano ay may matagtag na kolesterol sa isang araw. Kahit na maghapon akong nagligpit dito sa unit ng anak ko, sabi ng doktor ko dati na iba pa rin daw yung exercise talaga, mag-walking, mag-jogging, or mag-zumba. So ako mas feel ko ang mag-jogging at saka walking. Kasi sa Zumba, mabilis akong napapagod. Parang ganun. E pagka walking or jogging, matagal akong mapagod. So mas, mas, mas bet ko ang mag-jogging or mag-walking kaysa mag-zumba. Masaya naman ang mag-zumba, kaya lang mabilis akong mapagod. Parang lalo pag tuloy-tuloy. Ako. So yun lang po guys. Marami pong salamat at maraming salamat sa mga subscriber ko. Uh, alam ko twelve na yon pero parang nabawasan ng isa. Sana naman kaya napunta. Pero okay lang, maraming salamat pa rin. Uh, uh, kahit walang masyadong nanonood, walang masyadong nag-views or nagla-like or nagsusubscribe sa YouTube channel ko, okay lang kasi ginagawa ko naman yun para sa sarili ko, para sa Yung maging masaya ako. Sabi nga, make your own journey and make your own happiness. So, yun ang ginagawa ko. Uh, maliban sa mayroon akong trabaho, araw-araw, iba pa rin yung mayroon akong ekstrang nagagawa, extracurricular na nagagawa para sa sarili ko. Sa ngayon, kung hindi ko naman siya ma-achieve at sixteen ako, hindi ko pa rin ma-achieve yung katulad ng na-achieve ng iba, okay lang. Kung mag-sixty na ako, eh, hindi pa rin ako monetize ni Tito YouTube at ni Lolo Gigil, Google, okay lang din. Wala po naman problema sa akin. Kasi ginagawa ko naman ito ay para laging maging, para lang ako ay maging yung malibang lang ako or sa Bisaya pa malingaw ba? Kalingawan. Dili gyud ingon nga naghimo ko ani kay kanina gyud ang akong uh, kuhaan og panginabuhi. Kaning ako lingaw-lingaw lang, pero kung bigyan ako ng pagkakataon na katulad ng iba, maraming salamat po, Lord. Pero sa ngayon, hindi ko po pinipilit. Kasi sino ba ang makakagusto agad ng YouTube channel ko ay napakalungkot pa. Sabi ko nga, profile picture lang meron ako doon. Tsaka yung mga ina-upload ko. Wala pa lahat. Wala nga, wala nga music yung video ko. Wala pa lahat. Basta, wala pa po siya lahat. Eh, mga upload lang ng upload. Basta wala ka namang taong tinatapakan, wala kang taong sinasaktan.